Tula ng isang kuripot. Ako ay isang kuripot. Ako ay hindi madamot. Sa paggastos ako ay natatakot dahil pera ko ay hindi pinupulot. Kuripot ako at ipinagmamalaki ko na hindi ako umaasa kahit kanino. Okay lang kung magkuripot man ako dahil pera ko naman ang sinisinop ko. Ang pagiging kuripot ay hindi masama hanggat di ka nanloloko ng kapwa. Kaya wala akong dapat ikahiya kung naiinggit sa akin ang madla.
It's not time to make a change. Just relax, take it easy.
Uy, Day, kapag yumaman ka, anong una mong bibilhin?
Pag ako yumaman, bibilhan kita ng magandang ugali.
Oo, hindi ako maganda. Pero sa katawan,